Hey, what's up mga KABOLERS? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa nabash nga daw si Cooper Flagg ngayon sa pagkakatalo sa Miami Heat. At ang balita naman patungkol sa pagkakapanalo ng Golden State Warriors kontra sa Utah Jazz. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa pagkakatalo ng Dallas Mavericks ngayong araw. Well, sa ngayon nga po mga kaballers ay literal na talo na naman ang Dallas Mavericks ngayon sa naging laro nila kontra sa Miami Heat. 102-106. Yan nga po mga kaballers ang naging score ng Heat at ng Dallas Mavericks. Dikit sana ang kanilang naging sistema sa fourth quarter at literal na mayroon pang ang chance sana ang Dallas Mavericks ng dalawang beses, ngunit hindi nga nila nagawa ang game-winning shot sana. Matapos nga ang laro mga kaballers ay hindi nga nakaligtas sa pagkadismaya ng mga fans ang Dallas Mavericks dahil na rin naman sa naging malamya na naman ang kanilang crucial performance. Bukod pa dyan, nagkaroon rin naman nga po ng mga bash si Cooper Flagg sa naging laro nila dahil na rin naman sa mahina nga po ang naging stats nito at performance. Sa ngayon nga po mga kaballers ay bumagsak na ang Dallas Mavericks sa 5-14 losses na masasabi nating literal na worst nga talaga ang kanilang record ngayong season. Kung susumadahin nga natin, talagang mahihirapan na nga ang Dallas Mavericks ngayon na mabuhat ang kanilang record, lalo pat wala pa nga nakakabalik sa kanila ang kanilang mga main superstars na sina Kyrie Irving at Anthony Davis. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa pagkakapanalo ng Warriors kontra sa Utah Jazz. Well, sa ngayon nga po mga kaballers, ito ang araw ng pagkakaroon ng Warriors ng debut sa kanilang bagong design na jersey. Hindi nga po naging maganda ang naging simula ng Warriors dahil nabaon agad sila mga kaballers sa 11-0, ngunit agad naman nila itong nabawi at maidikit ang score nila sa Utah Jazz. Second quarter nga po mga kaballers nung nagkaroon ng run ng Warriors dahilan upang maiwan nila sa score ang Utah Jazz at maitaas ito sa double digits. Yes mga kaballers, pinangunahan nga kaagad nina Stephen Curry, Jimmy Butler, Buddy Hield at Moses Moody. Kaya naman tuluyan niyang naibalik ang hype ng crowd sa kanilang home court. Third quarter nga po mga kaballers nung nagsimula na nga pong uminit ang opensa ng GSW at maitaas pa sa 20 plus points hanggang fourth quarter, hindi na nga po mga kaballers nakahabol pa ang Utah Jazz. Well, kung mapapanood nga natin mga kaballers nang nagsisimula pa lang ang quarter, nagkaroon nga ng senaryo na nagalit si Steve Kerr matapos hindi dumipensa si PODZIEMSKI at hinayaan lang makatira ang kalaban. Literal na nagdabog at nanigaw itong si Coach Steve Kerr sa Warriors, kaya naman dito na nabuhayan ng GSW na mag-step up sa laro.
So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.